Magandang magandang umaga mga kabangkarera. Ito po tayo at nagbaklas po tayo ng isang 22 horsepower na ProQuip. Yan. Sa bago pong nangangarera, ito po magbibigay ako ng konting tip kung paano set up ang mga kuha ng makina ng 22 horsepower. Yan po. Ito po eh, yan na po, nagbaklas na tayo na siya para mas mabilis. Yan po, ang piston po niyan, ayan, 100. Yan, 100 mm. Yan po. At ito po, walang bearing. Yan po, bushing. Yan. Bushing. Yan po, bushing po yan. Yan. Yan po pumapasok kay langis, tutuloy po dyan. At ito na naman po ang ating gagawin. Yung po mga bago nangangarera, nahirapan po rito. At marami pong mga tumatama-tama. Ganito lang po gawin nyo. Yan. Yan po, tandaan lang po nyo yung timing. Ayan. Yan. Yan po, timing. Po, sulpak nyo riyan. Yan. Tutukan mo ron. Yung po, ayan. At ayan po ang isang timing. Ayan po. Yan. Ayan po, tututok po natin doon. Dito tayo sa liwanag. Ayan. Ayan po. Ayan. Ito po ang ginawa po natin dito, binawasan natin to. Kasi po yung original, tumatama riyan. Ayan po. Yan. Pag yan po pinaikot niyo, yan po, tumatama siya rin. Yan. Yan. Magbabawas po kayo yan. Yan. Yung original po nito, mataas yan. Yan, pakikita ko sa inyo. Yan. Para ho hindi na kayo silip na silip dun sa block kung ano yung tumatama. Yan. Yan lang po. Yan. Ganyan kasimple lang. Yan. Ito po, tinanggal na po natin to. I-grinder na po natin na tumatama yan. Ayan, original po niyan. Ayan. Pagkuha po niyan, mataas po yan. Tumutukod po riyan. Kaya po dito pala, malala nyo kung saan tumatama. Hindi na nyo kailangan magsilip-silip pa sa loob doon kung ano tumatama. Dito pa lang, oh, ayan. Sa ating mga bago nangangarera, yan po, tip ko lang po sa inyo, yan. Para may pabahagi ko po sa inyo ang konti kong nalalaan. Yan po, gagrinderin po nyo yan. Ayan. Ayan po, ayan. Ala na tumatama dahil po ito, nag-grinder na tayo rito. Ayan.
Yan. Wala na po yan. Oh. Kahit naikot nyo yan, pag sinulpak nyo yan, tala na tumatama rito, okay na po yan. Yan po. Ito pong camshaft natin ito, may karga na po ito. Yung original po nito, hindi tatama yan. Dahil po stock lang. Ngayon po ito po, nakataas na po ng kwanto, ng 34 or 36. Pwede kayo magtaas ng cam. 34, 36 mm. Yan. Po, wala na. Kaya oh, ayan, areglado na po yan. Ayan. Ikutin lang po nyo ganyan. At ito po, hindi niyo kailangan magpa-stroker kasi po, debushing lang po ito, tsaka bushing lang po yan. May posibilidad pong mabaluktot yan pagka in-stroker pa yan dahil po mataas na stroke nito. Pag ito po nabaluktot, konting-konti lang. Pag pinasok mo po yung cap nito, hindi mo na maikot dahil baluktot siya. Kaya po hindi na nyo kailangan magpa-stroker. Magpa-cap bearing na lang po kayo. Yan. Tapos na po tayo rito. Dini ka. Original na one. Ayan po. Yan ang original na connecting rod. Yan, 100 po yan. Original na connecting rod ng ProQuip na 22 horsepower. Yan po. Ito naman po ang sa ating Yamaha. Yamaha diesel. Sa 25 horsepower po yan. Po, Yamaha. Dalawang klase lang po ang pamimilian ninyo. Yan po. Ito po. Yan. Yan po, pwede nyo sulpak po yan. Sulpak na lang nyo ng paganyan. Ayan. Tapos po putulin na lang nyo. Bawasan na nyo. Ayan. Tapos iri namang pinaka kuha na ito, lock na ito. Meron na lang kayong kikil, kikilin na lang ito kapraso. Yan po, para sumulpak dyan, pinakalock na yan. Ayan. Kailangan po kaunti-kunti lang bawas at baka masobrahan kayo nito. Kailangan maray kayong reserba. Kung magkamali man kayo, meron pa kayong kukunin. Susulpak lang po ninyo ganyan. Yan po. Tapos so, ang gagawin, pag nasulpak na po nyo, nalapat ninyo ito, ganito po ang kakalabasan niyan. Ayan po. Yan, nakasulpak na po yan. Sinulpak na po natin yan. Ang ginawa naman po natin, ito po, dinala natin sa machine shop. Yan. Yan, sa machine shop na po. Hindi, ang ginawa po natin diyan, ito pong ibabaw na ito, hindi na ginalaw. Yan. Tapos po, iring ilalim, binawasan nila para po masulpak iring kuwan, yan. Po, masulpak. Binambari po, galing na po sa machine shop to. Pinakayura na po natin, kayod. Yan.
Yan. At pinex na lang po natin. Konting-konti lang po. Kinuha po natin yan, 1,000 na liha po, tsaka metal polish. Yan po, may cap bearing na po yan ng 1. Yan. Galing na po sa machine shop to. At i-convert na lang natin. Yan, sa mga baguhang nangangarera po, nagtatanong sila. Maraming tatanong po, ayan. Pinagbigyan po natin, ayan. Sa atin naman po, kahit na nangangarera tayo, eh, binibigyan pa rin natin ang ating mga tip ang mga bago natin nangangarera. Sa mahihilig sa karera, ayan po. Panoorin po niyo ito para sa inyo ito. Ayan. Nasaan na yung rin? Ayan. Kuha na po ito. Galing na po sa machine shop to, ayan. Ayan po. <clears throat> Ayan po, swabe lang siya. Ayan po, wala pa lang siya. Po, okay lang. Yan. Pagka naman po, stock naman ang gagawin nyo. Kasi po, ito po, para na rin kayo nagkipa-stroker dito, pagpapakayod. Yan. Ang tataas lang po nito, 1.5 mm. Yung stroke niya dahil kayod lang siya. Yan, kayod lang. Kung gusto naman po ninyo, stock yung sigunyal. Stock yung sigunyal. Nito. Ang pabawasan naman po ninyo. Ayan. Tatanggalin po natin. Yan. Kung gusto naman po nyo, kung stock naman to, hindi nyo pakakayuran to. Ang gawin po ninyo, kung stock naman, ito po naman. Ayan. Ito, pabawasan nyo yan. Ayan. Ng 1.5 mm. Tapos to 1.5, bali 3 mm. Tapos ito, isulpak na lang nyo ito. Yan. Yun, sakto na po sa stock na standard na sigunyal. Yan. Bali po yan, babawasan ng 1.5 mm. Tapos ito, 1.5. Bali, 3 mm. 3 mm po ang babawasan ng pagkabilog niya. Yan.
Ito po, dadalhin nyo sa machine shop. Ayan. Yan po, dadalhin nyo sa machine shop yan. Yan po, yan. Pababawasan po yan ng 3 mm yan. Paikot na yan. Ayan. Para po ito. Maisulpak po ninyo riyan. Ayan. Cap bearing po ng Yamaha ito at 25 ah. Sa diesel, ayan. Pwede po yan. Ginagamit po namin yan. Tibay po yan. Ayan. Yan po, pagka pasusulpak mo yan, magagamit na po nyo yung stock na sigunyal. Kung wala po kayong pangkayod, kasi po ang halaga po ng pakayod tsaka yung pa-stroker, pares lang po siyang halaga. Medyo mahal siya. Ngayon, kung ito lang ang babawasan nyo, makakamenos po kayo. Kailangan po, hindi kayo makakapagtaas ng stroke na 1.5. Yan, dito naman po tayo sa camshaft. Ito po, dito maraming tatanong. Hindi raw makakapagtaas ng 1 dahil tatama sa block. Ayan na po. Ito, dito ka. 34 o 36. Pwede kayo magtaas ng cam. Ayan. Ayan, pwede kayo magtaas ng cam. Ito po, ginawa na po natin ang cam na yan. Yung, ayan, ayan. Ito kami rin. Ito kami rin.
Nakikita.
Ayan po, nakita ba? Ayan po, ito po, stock. Yan, yung stock po dati yan. Ito, binawasan natin to. Yan, yan po, tingnan nyo. Susulpak po natin yan. Yan, sa mga 22 na ProQuip. Yan. Dini, kuha mo rin, hindi nakita yung loob. Yan. Yung original po niyan, ayan po, yan po. Pag hindi nyo binawasan yan, tatama dyan. Yan, tatama dyan. Tsaka ito pong isang ito, tatama dyan, yan. Pag yung, alam mo, nakatama ang ganyan, yung pagka-original, lagyan lang po nyo ng tanda o kaya lapis. Yan. Tapos po, ayan po, katingin nyo ng grinder, ayan, bawasan ng grinder. Yan po, wag po kayo mangimim, bawasan yan. At gaganda pa po yan at pagbabaw ng piston, kukuha siya ng langis dyan. Yan po, ayan po, binawasan natin para mabilis ang proseso. Ayan, erip, ayan po, ayan, ayan po, paikutin po natin. Oh. Oh, wala na po siyang tinatamaan. Oh. Kasi pag hindi ka nagbawas noon, hindi ka po makakapagtaas ng camshaft. Sa camshaft naman po, 34 hanggang 36. Ayan, pwede kayo magtaas. At magpalit lang po kayo ng spring. Kung 34 naman po, hindi nyo kailangan magpalit ng spring ng cylinder head. Ngayon po, kung magte-36 kayo, magpalit kayo na madalang ang bilang ng spring. Ayan po, ayan. Ayan po, wala na pong tumatama dyan. Kaya po, ready to sulpak na lang yan. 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 Ito naman po ang ating camshaft. Yan, bago mangarera yan, pag ito po yung camshaft na yan at nakuha na niyo yung tamang lakas. Yan po, gumamit kayo ng pattern na yan.
Yan po, pattern natin. Yan. Hindi na po tayo gumamit ng caliper, nirekta na po natin yan. Yan po, 34. Yan po. Para sakto po yan. Ganyan po gagawin sa camshaft sa mga baguhan natin nangangarera. Pag nahuli na po nyo tamang lakas, yan po. Gumamit lang po kayo ng aluminyo. Yan. Yan po, yan. Ganyan lang po, yan. No? Ganyan lang kasimple para po may pattern na kayo. Sa ating mga bago nangangarera. Marami pa rin po sa atin na mahilig sa mga karerang mahirap. Yan po. Sana po may maitulong ako dito sa aking pagbablog na ito. Po, di ba hindi po yan na ProQuip. Yan po. Yan, kasi po yan, mga bushing lang po yan. Yan po ang bomba ng langis. Yan, bomba ng langis po, dumadaloy lang po dyan. Yan, sa mga butas na yan. Yan po, bushing pa rin. Kaya po, hindi na nyo kailangan magpa-stroker nito. Yan. Kasi po, pagka pina-stroker na natambakan to, medyo bumaluktot lang ng konti yan. Tumawa po yan, bumaluktot lang ng konti dahil bushing yan. Yan. Konting-konti lang yung baluktot. Ayan po, hindi na nyo na masusulpak ito. Hindi na nyo maikukuha yan. Yan. Hindi nyo po masusulpak ito. Mahigpit na mahigpit. Kanya po, delikado pong magpa-stroker. Baka masayang lang po ang pera nyo. Yan. Yan. At sa susunod pong kuwan ay babahagi ko pa rin po sa inyo ang pagbubuo pa rin ito. Po, meron pa rin akong titip sa inyo. Mga bago natin mga nangangarera. Maraming marami pong salamat sa mga nanonood, sa subscribe. Yan po. Pamamahagi ko po sa inyo ang aking nalala sa pagkakabit po ng makina. Yan po. Po ang mga kuwan. Yan, yan ang gugulo. Yan, maraming maraming salamat po sa mga kuwan. Kita-kita natin sa susunod na video ko po. Yan po, marami pa po tayong gagawing makina. At sa mga kuwan po riyan, lumipat na po kami ng gawaan sa Malolos, Panasahan, Tawiran, Tawiran. Yan po, si Hey po. Si Hey po, ang ano doon po. At siya naman po ang nasa fiberglass at tayo naman po nagpe-prepare tayo dito sa makina. Yan, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat.